Makakausap po natin si Police Chief Superintendent Virgilio Moro Lazo, ang direktor po ngayon ng PNP-SAF. Chief Superintendent Lazo, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Opo, dito po sa panawagan ni Senator Antonio Trillanes, kaugnay po ng panibagong investigasyon doon po sa mga naiwang SAF troopers, ano po ang reaksyon ng inyong pamunuan tungkol dito?
Bilang namumuno po ng Special Action Force ngayon na we-welcome po namin itong plano po ni Senator Trillanes na mag-conduct ng investigation doon sa actuations po ng mga tauhan ng 4th Special Action Battalion, 4th Sub that we call. Maganda po yon para malaman ng publiko kung bakit po ganun nga po ang naging actuations po ng 4th Battalion. At the same way, I think yung investigation na yan will contradict the allegations na wala pong ginawa yung mga SAF doon at yung parelax-relax lang sila sa kalsada. Hindi ako naniniwala na ganun po yung nangyari nung araw na yun doon sa Mamasapano.
Opo. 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 Kasi nga po meron pong noong pong nag-cover kami dyan, January 26 sa Barangay Tukanalipao, nagkukwento po yung ilang residente dyan na mga na-interview din namin na maraming mga SAF trooper yung nasa kaliwang bahagi ng kalsada. Ibig sabihin, yung pong kanan, yung maisan, yung kaliwa pong bahagi ay yung po yung doon nagtago yung iba, at yung iba nga daw po ay pinasok pa yung kanilang mga bahay, kinuha yung mga manok, kinain yung mga niluto yung mga bigas na kanila pong ano doon at yung mga paninda doon sa maliliit na tindahan. Kaya mainam din po kahit papano na magkaroon po ng investigasyon sa katotohanan, hindi lang sa binabanggit ni Senator Trillanes, kundi po sa mismong mga residente na nakasaksi doon sa actuations po ng mga tauhan po ng SAF na hindi rumesponde sa kanilang mga kasamahan, General.
Tama po, tama po. Yun nga, hindi po ugali ng SAF yung ganun, yung practically nilimas mo yung bahay tapos kinain mo yung pagkain na andun. Hindi po namin ugali yan. And na wala pong katotohanan yan. Ngayon pa lang, sinasabi ko na po na siguro kwento-kwento na lang yon para masiraan yung unit. Pero hindi po gagawin ng SAF yan.
Opo. Sa papanong paraan nyo po nakikita, parang ipapatawag po ba o pupulungin nyo po itong mga tropa na natitira kaugnay po ng isyong ito, General?
Bahala po si Senator Trillanes kung paano po nila gustong gawin yung investigation. Sana lang makonsider na mostly po, in fact, the whole 4th Battalion is now in Mindanao area. Doon po sila nakadeploy naman eh. So they are not here in Metro Manila right now. Sana mas maganda kung para magkaroon ng mas comprehensive na investigation ay doon sana gawin yung investigation. Kasi andun na po yung mga tao, masyadong mahal at the same time, malaking security consideration kapag mag-move ka ng maraming tao, i-evacuate nila yung present positions nila ngayon just to come to Metro Manila and say their, give their statements in the investigation po. Handa po kami na magpa-imbestiga at ako po ay nakakasiguro. Naniniwala ako na the 4th Special Action Battalion Commander, si Superintendent Hendrix Mangaldan, will be able to explain the reasons why ganun po yung naging actuations nila or movements nila on that January 25 incident po.
Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon, sir. At tabayanan po natin itong investigasyon na pinapanukala ni Senador Antonio Trillanes, si Police Chief Superintendent Moro Lazo, ang hepe po o direktor ng PNP-SAF. Maraming pong salamat.